Lapaz Batchoy yung dapat nating hindi palampasin kapag nandito nga pala tayo sa may Iloilo. Meron pang parang Shanghai.
Galing sarap.
Sa cup noodles lang ako nakakapangain ng batchoy. Yung gang Lapaz Batchoy. Marami nga daw palang dumadayo din eh sa may Alicia's tulad ng mga content creator, mga artista o kaya naman mga beauty queen. Alangan naman natin palampasin pa ito at nandito na rin naman tayo sa may Iloilo. Bukod nga pala sa batchoy, eh, meron din nga pala silang parang Shanghai. Pagkatikim ko nga pala ay ayos din ay. Makalipas ang mga ilang minuto, eto na yung in-order naming Lapaz Batchoy ni Alicia's. Sobrang dami pala na isang serving din eh. Tapos eh, mainit na mainit pat napakarami nga po palang toppings.
Ah, ay walang duyang kapinsan. Ugalay.
Lagyan na natin ng sili. Tapos ipisa na natin ang kalamansi. Tapos ilagyan ng paminta.
Okay naman ang inom.
Ating haluin. Nang walang Jew naman ito.
Quality sadya ang Lapaz Batchoy din sa Iloilo.
Wala na kayo.
Wari ko naman ay pawis at talaga namang uminit ang pakiramdam yung ginamang sa init na iyon. Kombuhan na natin nung parang Shanghai at last bite para sa ating Lapaz Batchoy quality. Sabay kuha ng ice cream panghimagas. Kapansin-pansin ang napakaunlad na Iloilo kasama nga pala ang More Power. Biruin mo nga naman ni ang mga linya ng kuryente nasa ilalim nga po pala. Sila din nga po pala yung nakakapagbigay ng napakababang presyo dito sa may Western Visayas. Napakalaking katipiran noon para sa ating mga kababayan. Kung dati-dati nga daw ay halos palaging nawawala ng power dito sa Iloilo, buti na lang nabigyan ng solusyon ng More Power ang problemang ito.